Hello guys! Meron akong ipapakita. Walang gastos ang mga magulang, o, di ba? May mga pinamigay na ano, mga uniform, mga anak ko. <laughs> Oh, ang dami. Oh. Mga PE uniform. Pati nga itong PE uniform. Kasi malaki ang anak ko. Malaking bata. Dalawa yan. Oh. Isang jogging pants. Oh, diba? Ang laki. <laughs> Eh, parang maliit pa to sa kanya. Large. Large na ba to? Pwede, pwede. Malaking bata eh. Ito, jersey.
Ano? Ah, yung nababalot ka na?
Oh, parang maliit pa to sa kanya dapat. Kasi binibili kong damit sa kanya is XL na siya. Ito, large na to, ha. Maliit sa kanya to, maliit. Ang ganda nitong jogging pants. <coughs> Kasi talagang ano na siya. Jersey na jersey talaga. Maganda, maganda siya. Asan na? Asan na? Yung pantalon daw. Kasi isusuot na raw niya yung pantalon. Ito, pang school. Kasi puro butas na yung mga ano niya. Pantalon. Sana kasya sa kanya. Garterize. Garter. Size. Large. Puro sira na yung pantalon niya. Wala kaming mahanap na size niya. Kahit sa mall. Wala. Alo? Parang delikado ah. Parang maliit sa kanya to. Red! Ito na, Red! Subukan mo. <clears throat> Parang maliit sa'yo to, my God. Kuya, ito yung polo. Kasi dapat XL siya. Large. Large. Pwede na rin. Kasi dito, masikip sa kanya to. Basta XL na siya. Sana kasya sa kanya to. Large. <clears throat> Red, ito naman kay Jeddah. Yung palda. Ayan, subukan mo yung ano ha. May polo ka na doon. Ay, yung pantalon na lang i-ano mo. Suot.
Palda. Ah, garter na rin. Garter. Wala na siyang ano. Ah, sa likod is parang palda sa mall. Yung sa mga empleyado na mga, ano tawag doon? Okay. Para kay Jeda. <laughs> Kasi payatot siya eh. Tapos parang ang laki. Ito yung blouse niya.
Hindi ako mamatay.
Yan. Pwede sa kanya kasi nga payat siya eh. Oh, di ba? Ito pa mga medyas. Medyas. Ah, di ba? Pasig. Okay, thank you. Maraming salamat sa school kay bibi ko. Okay, thank you for watching. Bye-bye.